Good afternoon! Ah, happy Wednesday to all mga team kasari ko dyan. Sana ang benta natin sa araw na, na to is okay sa alright. So, masaya ako kasi nga dito sa amin first time umaraw. Yes, first time siyang umaraw. Uh, almost a month na siyang umuulan. So, kapag umaaraw, uh, nagiging mabenta si sari-sari store owner kasi nga lumalabas yung mga tao para bumili. Unlike sa kapag umuulan, madalang yung lumabas upang bumili. Uh, today's video, uh, meron ako ditong charan! Three parcel, yes. Uh, meron ako mga parcel na dumating kani-kanina lang. So, uh, ibabahagi ko sa inyo itong mga uh, par parcel ko from sa aking supply. Aside from, uh, aside dito sa ating sari-sari store business, uh, nag-o-online selling din ako, yes. Nagpo-post ako ng mga paninda sa Facebook, sa Facebook ko. Then, kapag may orders, nag-o-order ako kay supplier ko. So, yun na nga, may mga pa-order na ako na dumating. So, isa-isahin natin tong buksan ko and tingnan kung ano-ano yung mga order ko na dumating. Kasi nga, ah, tindera na, online seller pa. Yes. Dapat mga sis, maraming racket kasi nga, ang mahal ng bilihin ngayon. Kapag hindi tayo magsipag, wala. Ah, so, kailangan sa panahon ngayon, magsipag, magsipag. So, buksan na natin yung mga parcel ko na na-receive kanina lang. So, first is, ano ba to? Ah, ito is one hundred seventy pesos. So, buksan natin para makita ninyo kung ano yung na-order ko. So, ito is, ano ba to? Ay, damit siya. Damit siya na pambata. So, damit na pambata. One pair, two pair. Uh, bestida, and isa is pa crop top. So, yun. Yung isang parcel na dumating. Next parcel natin. Ito is may order na rin sa akin ng mga to.
So, ito is mga ganito, oh. Candy pants. One, two, three. So, tatlong candy pants. Ang binayaran ko dito is nasa, ano ba, ilan ba to? five hundred, five hundred three. And ang benta ko dito sis is two fifty. So, yung five, o yung five, uh, thirty, five hundred three na puhunan ko is, ah, uh, meron akong tubong two fifty pesos. O, hindi na rin masama kasi nga, ah, uh, andun na rin si shipping fee doon. So, saan ka ba naman hahanap ng two hundred fifty ngayong, ngayon sa panahon to kapag andito lang tayo sa bahay at tumanganga. So, yun. Dito sa tatlong pants, may kita na akong two hundred fifty pesos. Kasi nga, two fifty pesos yung pangbenta ko dito sa isang ganito. Tatlo. So, yon. Then, next item. Ito na naman yung buksan natin. So, ito is ganito. Nilalagay siya, kitchen sticker siya, na ang kulay niya is silver. So, itong, sa ganito ko, yung forty by five hundred ko is, uh, forty centimeter by five hundred is, ang benta ko dito is, uh, one hundred five pesos. So, dalawa yung nakuha ko. Then, dito sa maliliit, ang benta ko dito is seventy-seven pesos. So, may order sa akin, order sa akin yung mga to. Ready for deliver na. So, yun. Then, meron pa akong nakuhang ganito siya. Pang floor naman. So, mm-hmm. Bakit ang hirap tanggalin? Pang floor naman siya. Parang vinyl floor. Parang ang puhunan nito kapag kinompute natin plus the shipping fee is nasa fifty-five pesos. So, binebenta ko siya ng seventy pesos bawat isa.
Ganito. One, two, three, four. Four pieces. So, yun yung mga item na uh, natanggap ko for today. And uh, ito is mga side hustle ko aside from sari-sari store. So, and nagbabantay rin lang tayo and nag nag ses, naghahawak ng cellphone, why not pagkakitaan natin yung ating mga cellphone? So, nag-online selling na rin ako. Kasi nga, uh, dito sa tindahan, ina-add-ons ko siya sa aking mga paninda. So, yun lang yung update ko for today and God bless us all. Happy selling!